Sa tradisyon ng pagbibigay ng mga kwentong minahal noon sa comics, mga istoryang nagpalawak sa imahinasyon at sumalamin sa kulturang Pinoy, inihahandog ng ABS-CBN ang tunay na tahanan ng Pinoy Hit Classics. Ang isa sa pinakasinubaybayang kwento sa comics hanggang sa pelikula. Ngayong taon, nasa telebisyon na. Mas pagagandahin, mas bibigyang buhay sa direksyon ng master storyteller Wenn V. Deramas.
Yung minahal ng tao, yung nagustuhan ng tao, yung sinubaybayan ng tao sa comics ay nandito. Hindi pwedeng hindi kayo magising sa mapapanood nila dito. At sisiguraduhin ko yun. Aabangan nyo to. Inaanyayahan ko ho kayong lahat sa pagsisimula ng Galema, ang Anak ni Zuma, ngayon pong Setyembre.
Galema, Anak ni Zuma, malapit na malapit na.